Dapat kay Maxine.
Wow, ang ganda ng ano nila. Mangrove.
Yung anak nila, ang dami na yun.
Oh.
Diyan kami nangunguha ng pananim pag may project kami.
Siksik. Wow, mashallah. Oh, anong masasabi ninyo? Protected.
Ganda naman.
Nahanga ka, boy.
Hahanga ako dito pag ako nakakuha ng pambahay dito.
<laughs>
Sige.
Makakakuha ka. Kaya lang, diretso ka sa kulungan.
Bawal iyan eh.
Galing mo.
Dito siguro yung malimango.
Ah, wala. Agad iyan. Kadami ng magpapain ay.
Dami pang maliliit na kuha na oh, pananim. Hanga ka?
Bilib. Pero mas malaki dyan yung nandun sa pakata namin, sa tapat ng lupa namin.
Yan ay,
Na-vlog ko na ito dati. Kaya lang hindi nakitang ganyan ang kasiksik ang kuwan at malayo. Kami nakamotor.
yan ay ano, 15 hectares ayan, lahat-lahat. May tanim na ganayan.
Ayun.
Mm. Dati yan pala isdaan.
Binawi ng gobyerno.
Tinamnan laang.
Binawi ng tao, ano sila diyan? Nagwilga. Walang papilay. Eh, kay ano Asisyo, yung ano ng Caloocan dati.
Dami.
Ah, sa
Baka dito yung masawahan eh.
Ay, wala. Kaliwa.
yung nasa Alitas, ganito rin.
Oo, sa apa. Saka sa Binunuan. Tatlo kami ditong samahang ano ah. Magkakaano ah.
Hindi sana kami pupunta eh, hindi namin napasok. Buti, nandito na kami.
Maganda yun, may boardwalk na yun. Pwede ka nang magmasyal.
Oo nga. Pwede kami naman sa loob.
Ito yung may kubo, yung parang receiving sa mga bisita. Doon yun sa kabila naman.
Kaya nga,
Kabila nito.
dapat din tayo dyan.
Abay, narito yung bangka ay. Pero ito ilalagyan din ng boardwalk.
Maganda talaga yung may boardwalk. Parang kuwan dito, hindi masyadong siksik kagaya doon ah.
2002, ibig sabihin ko na yun.
Namamatay pala.
Yan ay pag naputol ate, hindi na nasupang. Ayan. Patay na talaga.
Mga bali ay baka gawa ng bagyo.
Pag nabagyo.
Baka kaunti dito ah, parang kuwan.
Oh, dami ng putol-putol ay.
Daming namatay.
Pag kukuha kang kahoy dyan, hingi kang permit mo.
Luang. Maganda sana ito kung may drone. Yun, babaw pala ito.
Hibas pa nga mamaya pagdating natin. Baka tayo makapaglakad pa diyan ay.
Pag-uwi natin natin bangka tayo.
Kaya nga.
Iwan natin ito.
Ba hindi pwede iwanan.
Di ating ikukuhan.
Ano pa pag-ibig natin?
Ba hindi. Siya nga, han.
Hibas pa yan mamaya. Ay, pero parang hibas na hibas na, oho, ah.
Hindi pa. Ang hibas na hibas ay iga ah.
Sabihin mo sa may-ari.
Ngay tagil-aw. Magagalit eh si Juna. Junior. Iniwanan mo ito. Hirap siguro paggawa ng ganyan prinsahan eh.
Dapat sa pag-iis, ganyan din ang mangyari.
Yun ay mga ano ah, 50 mil.
Alin?
Pag magandang klaseng prensa, naabot ng 50.
Ah, dito tayo manguha.
Aba hindi, malayo pa ate.
Bay, hibas. Oo. Tis.
Ang ganda ng bunga ng bangkaw.
Dami.
Ayan yung kana Carlo.
Alin?
Ayan, palaisdaan. Karating din si Joan.
Ano?
Kana Carlo, yung dating katipan ni Joan.
Ayan.